Panibagong hunt na naman tayo, mga boss. Ito, boss, luha ng mahirap na naging mutya.
What?
Sa sobrang hirap na nararanasan niya sa buhay niya at mga pagsubok na pinagdaanan niya sa buhay niya. At ang mga luha niya ay tuluyan naging mutya. Ang luha ng mahirap na naging mutya. Ito yun, mga boss. Ang bisa nito, boss, kailangan mo ng tiyaga para makaahon sa kahirapan. At sasamahan natin siya ng perang papel na maparaan. Yan, boss, maparaan po yan. Yan, boss, perang papel po yan na maparaan. Yan po ang serial number niya, maparaan. Kailangan, mga boss, magkasama lagi ang mutya ng kahirapan tsaka perang maparaan para sagot sa kahirapan. Pagsasamahin ko lang siya, boss. Yan, mga boss. Dito ko na siya ilalagay, mga boss. Wala na akong gas. Dito, boss, sa may poste. Yan, ayos. Location, bago magbuhay na tubig. Yan siya, boss, oh.